Hi guys, ito yung bundok dito. Yan po yung mga palayan. Mga palayan po yun lahat. Yung ilog po yun. Kita niyo po. Tapos, yung tuktok ng beach doon. At saka, yung pinakabundok namin, yung Batang Batuta, nandito, kaya malikot. Ay, mga pananim nila po. Mga mais, tsaka sitaw. Yan, yung ampalaya. Ito po yung area po ng, ano pa?
Sabangan.
Sabangan. Barangay Sabangan. Tapos yung mga alagang kambing, dami guys, tingnan niyo. Ayan guys, oh. Alagang kambing. May nagngangaw-ngaw pa na kambing. Ayan po, yung area po na yon ay naharvest na po yung mga ano dyan, sibuyas. Sibuyas kasi yung source ng iba na tinatanim. So, ito po yung lugar na yan. Papunta po yan doon sa paroonan namin sa Barangay Sawang. Dito po yon makikita sa Ilocos Sur, area ng Vigan. Okay guys, thank you. Update na lang po for my next video. Thank you and God bless.